Nitong mga nagdaang araw, ika-5 at ika-6 ng Hulyo, ay ginanap sa ating parokya ang opening salvo at dapit sa karangalan ng Mahal na Birhen del Carmen bilang paghahanda sa nalalapit na araw ng kanyang kapistahan. Hindi nagpatinag sa buhos ng ulan ang lakas ng pananampalataya ng sambayanang Carmelo sa pagkasagawa ng opening salvo nitong Sabado, ika-5 ng Hulyo, hudyat ng pagsisimula ng mga aktibidad sa ating parokya para sa nalalapit na Pistang Carmelo. Pinasimula ng aktibidad sa pamamagitan ng isang banal na misa na siya namang sinundan ng motorcade. Masigasig na nakilahok ang mga SPPC ng ating parokya, tanda ng kanilang debosyon sa Mahal na Birhen del Carmen at nilibot ito maging ang mga malalayong baryo na nasasakupan ng ating parokya. Pagbalik sa parokya ay isa-isa nang ipinasok ng mga SPPC ang kani-kanilang mga patron upang iluklok sa loob ng simbahan. Kinabukasan, ika-6 ng Hulyo, araw ng Linggo, ay ginanap ang dapit sa ating patrona. Bandang alas 3 ng hapon ay pinasimulan ang pagdarasal ng rosaryo sa tahanan ng Hermana at matapos ito ay pinrosesyon ang imahen ng Mahal na Birhen del Carmen sa loob ng Rio Vista Subdivision. Pagkarating sa parokya ay isinagawa ang pagluluklok sa imahen ng ating mahal na patrona na siya namang sinundan ng isang banal na misa na pinangunahan ng ating kura paroko, Monsignor Flint Capiral. Nawa ay maging matibay na sandigan ng bawat isa sa atin ang pagpaparangal na inuukol natin sa ating mahal na ina upang mas mapalalim ang pagmamahal at pananampalataya natin sa kanya. Sage Mapoy, nag-uulat para sa Balitang Carmelo.